Hi guys, good morning. Tingnan nyo guys kung kano karami yung saging. Galing ito ng binaunan guys. Uh, in harvest ni nanay. At pinadala niya sa akin. Sabi guys, ang daming saging ni nanay. Sobrang sagana siya. Meron pa siyang pinapawing hinog pero hindi ko na inuwi kasi wala na. Nakalimutan ko. And then, ito pa guys, oh. Mm, ilang buwig pa yan. Bale, nilagay ko siya guys sa bodega. Para madali siyang mahinog. Tapos, ayan guys, oh, meron pa dito. Mga ilang pa to. Tatlong piling pato guys. Malalaki. So, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Siguro nga 18 na ano to. 18 na piling sa guys. Yan, di ba? Ang dami. So, ayan. Nilagay ko siya sa bodega, guys, para mahinog. Ayan ko na siya dyan. Patayin ko yung ilaw para madilim. Tapos, hantay natin siyang mahinog. Hindi lang yung saging. Eto pa, guys. Napakaraming pat patola. Ito yung isang klase ng patola guys na walang palikpik. Ito yata yung patola ng Tagalog. And then guys, syempre, itong nakakatawa talaga guys. So, nagbalot si Nanay ng saluyot. <laughs> saluyot. And then, ano to? Alog. Alokbati to guys. Alokbati to. <laughs> So, yun lang yung spelling niya. Alubati. Alokbati. And then, talbos ng kamote. Ito, guys, ay dahon ng dahon ng malunggay. At ito, guys, alam niyang mahilig ako sa tanglad. Lagi ako naglagay sa tanglad, ng tanglad sa sabaw ko. Ayan, o. Oh. Tanglad. And then, ito pa, guys kangkong. Talbos ng kangkong. At may konting talbos ng kamote. O, ba diba guys? Sagana na naman ako sa gulay. Gula. Hmm. So, dahil binigyan niya ako ng ano, mamaya, bibigyan ko siya ng lansones. Kapalit ng kanyang gulay. At, mangostin ayan nandito si nanay eh. kaya yan ipapakain natin sa kanya mamaya bilang kapalit ng mga gulay na daladala -dala niya ayan guys so ayan guys thank you for watching purga naman tayo sa gulay nito guys so ayan iisipin ko kung anong luto ang kailangan kong gawin dito sa mga to kung nakaraan, pwede nating gawing ukoy yung kangkong, di ba guys? Pero ito, pwede natin silada yung talbos ng kamote. And then, yung alokbate, ang paborito ko. Hmm, sarap sa bawan. Tapos, lagyan ng tanglad. Kasama na sa luyot. Tapos, parisan natin ng isda, di ba guys? pritong isda. Sold na sold na yung ating tanghalian o hapunan. So, ayan naman guys. Thank you for watching and good morning. Tara ng magkape. Bye-bye.